Questions sa inyong dalawa, Kitty and uh, Honeylet.
Ma'am, ay sa Minay. Kumusta
Um,
Ay, oh, musta?
inyong kuan, ma'am? Kumusta inyong biyahe, ma'am?
Maayo, kapoy lang.
Kumusta man abot?
<laughs> Gahapon.
Sa oras? Gahapon. Makabisita mo karon? Kay
Ah, gahulat lang mi, wala ready lang mi ba para anytime. Hulat-hulat kami diri.
mga hantod ka na sa amo diri, ma'am, sa Netherlands. Ay, diri lang ta, ma'am, kay agianan daig bike ug kuan.
Hmm, wala ko kabalo. Ay, ay, di ba diri ang bike?
Oh, diri ang bike. Diri, ma'am. Okay ra.
Hulat na mo ba?
Yan si Ma'am Honeylet.
Kinsa kinsa iyang kauban diri?
Kuan, ma'am. Kuan nato karon. Update lang ma'am.
Wala to.
Ingon man si B P nga grocery naman si P R D tapos
Ah, naka-grocery na dai ko.
papalit naman sa siya Coke Zero.
Ah,
Pero maka makabisita ka, ma'am.
wala pa ko kabalo.
Asa si Ma'am Kate? Kumusta inyong biyahe?
Okay ra, taas na.
Pila ka oras?
No, taas taas.
Gikan mo kuan.